こんなこといいな、できたら。
Bata ka pa lang, may isa kang wish. Sana may Doraemon ka rin. Yung pwedeng tumulong kapag late ka na, pag may exam, o pag gusto mong tumakas sa problema. Lalo ngayon. Pero sa totoo lang, baka hindi lang gadget ang ibinibigay sa atin ni Doraemon, kundi mga aral na hindi agad natin napansin noon kasi bata pa tayo eh. Welcome sa Usapang Nostalgia. Ako nga pala si Mark T at welcome sa episode 9. Usapang Nostalgia, Doraemon. Yeah.
こんなこといいな、できたら。
Galing sa Japan noong 1979. Pero dito sa Pilipinas, sumikat siya ng sobra noong early 2000s. 8 a.m. Monday to Friday. Pagkatapos ng unang hirit. Classic yun, tol. Habang kasabay mo mag-almusal, diba? Nakakamiss. Sabay-sabay natin pinapanood si Doraemon, si Nobita, si Shizuka, si Damulag, si Suneo. Sa simpleng kwento nila, natutunan natin kung paano magtiwala, mangarap at matuto sa pagkakamali.
こんなこといいな、できたら。
Sino bang hindi nangarap ng Doko Demodor? Yung isang bukas mo lang sa pinto, nandun ka na sa ibang lugar o sa bahay ng crush mo. Eee. O kaya yung Take-copter para hindi ka na maglakad papunta sa school o sa trabaho ngayon. At syempre yung time machine. Kasi minsan gusto natin bumalik sa panahon na simple pa ang lahat. Walang problema, walang iniisip. Alam mo yon? Simpleng nood lang ng cartoon sa anime, wala kang iniisip na mga problema ngayon. Eh, mahirap talaga sa totoong buhay na, sabi nga ni Cong TV, di ba? Yeah.
こんなこといいな、できたら。
Oo, nakakatawa si Nobita. Lagi siyang sablay. Pero sa bawat sablay niya, may natututunan tayo na okay lang mabigo basta marunong ka rin bumangon. At kahit minsan parang superhero si Doraemon, tinuturo niya hindi sa gadget o sa magic ang solusyon, kundi sa tapang at sa kabutihan ng puso.
こんなこといいな、できたら。
Sa Pilipinas, hindi lang cartoon si Doraemon. Isa siyang parte ng pagkabata natin. Bago pumasok sa school, pagkatapos maglaro sa kalsada, o habang umuulan sa hapon. Sa bawat episode, para bang meron kang comfort hug na natatanggap. At hanggang ngayon, kahit matanda ka na, aray, kapag naririnig mo yung opening song, parang bumabalik lahat ng masasayang alaala ng ating kabataan.
こんなこといいな、できたら。
Doraemon, hindi lang cartoon. Isa siyang simbolo ng kabataan nating puno ng pag-asa. At kung minsan gusto mong bumalik sa panahong walang problema, isipin mo lang, may Doraemon ka rin sa puso mo. Laging handang tumulong, kahit sa alaala lang. Ako si Mark T at ito ang Usapang Nostalgia Episode 9, Doraemon. Dahil sa Usapang Nostalgia, binabalikan natin ang saya ng kahapon para mas pahalagahan ang ngayon. Maraming maraming salamat. Like, comment, and subscribe. Manifesting 100,000 subscribers. Maabot natin yan. Yeah, yayaman tayo lahat. Peace. Mark T. <coughs> Yeah. Yeah. Sabay-sabay natin pinapanood si Doraemon, si Nobita, si Shizuka, si Damulag, si Suneo. Yung best friend niya, hindi ko na alam. Yeah. O kaya yung Take-copter para hindi ka na maglakad. Para hindi ka na maglakad papunta sa school o sa trabaho ngayon. Siyempre, yung time machine. May eroplano dumadaan, panira. Kada nagsushoot ako, ang daming dumadaang eroplano. Madaling araw ako nagsushoot. Yeah. Yeah.